Marami sa ating mga Filipino ang hindi mahilig sa pagpapacheck up. Nasabi ko ito kasi finally, after more than two years dahil sa pandemic, eh nakapagpa-check up na din ako. Yabang, no? Nagpatong-patong na yung mga kailangan kong maipagawa bago humarap sa aking dalawang doktor na espesyalista. Dalawa kasi yung minomonitor sa akin. Yung isa sa puso, yung isa naman ay yung minomonitor ng neurologist ko dahil noong two thousand eighteen, eh tinanggalan ako ng tumor sa utak. Sa loob ng sampung araw, nandyan yung blood chem, ultrasound, x-ray, M R I, stress echo at hormone test. Grabe, no? Pero hindi pa yan ang grabe. Ang mas grabe ay nung makausap ako nung aking kaibigan. Ang sabi niya, wala daw siyang sakit. Ang sabi ko, galing mo naman. Yun pala, kaya walang sakit, eh ayaw magpa-check up. At kaya ayaw magpa-check up dahil baka daw may matuklasan na sakit. <laughs> At palagay ko, hindi nag-iisa yung kaibigan ko sa ganitong kaisipan. Kaya tingin ko dapat pag-usapan natin to para makita natin kung bakit kailangan ng check-up. Ilang bagay ang dapat tandaan. Una, kung gumagastos ka para sa pagkain hindi healthy sa katawan o may bisyo ka, huwag kang manghinayang gumastos sa check-up. Tama naman, di ba? May mga taong sasabihin na gastos lang yung check-up na yan, pero hindi nanghihinayang gumastos sa bisyo at maling pagkain. Pangalawa, mas mainam na yung ginawa mo ang lahat para maiwasan ang paglala ng sakit o ang pagkakaroon nito kaysa yung balang araw manghihinayang ka dahil hindi mo naagapan ang isang karamdaman. Sabi ng iba, eh mamamatay din naman. Actually, ang mahirap nga yung maratay tayo ng matagal bago tayo mamatay. Hindi lang mahirap sa may katawan, lalong-lalo na sa mga mag-aalaga. Pangatlo, minsan hindi naman yung haba lang ng buhay ang habol eh. Kasi hindi naman natin alam kung hanggang kailan tayo mabubuhay. Pero kung healthy ka, hindi man ganoon kahaba ang itagal ng buhay mo, may quality of life para sa'yo, para sa pamilya mo, at syempre, para din sa paglilingkod mo sa Diyos. Sabi nga sa Bible, huwag na ninyong gamitin ang alinmang bahagi ng inyong katawan sa paggawa ng kasalanan. Sa halip, ialay ninyo ang inyong sarili sa Diyos bilang mga taong binigyan ng bagong buhay. Ilaan ninyo sa Diyos ang inyong katawan sa paggawa ng kabutihan. May ugnayan kasi ang ating paglilingkod sa ating kalusugan, hindi ba? Pwede ka pa din namang maglingkod kahit may karamdaman, pero lalong makapaglilingkod ng pangmatagalan kung may kalusugan din naman. Mahalaga ding regalo ng isang tao ang kanilang kalusugan para sa mga mahal nila sa buhay at para sa Diyos. Kaya nawa, huwag kang matakot sa check-up. Ipanalangin mo na maging maganda ang resulta. At kung may kailangan baguhin sa lifestyle, eh gawin para gumanda ang takbo ng buhay. Okay ba? Ikaw din naman ang pangunahing makikinabang sa magandang kalusugan. Kaya, check up na at asa ka pa.